Si Patrick Tulfo sa Rapido ni Tulfo. Rapido ni Tulfo.
Attorney, ah, tayo po'y dumako naman po sa dalawa pang, alam ko sir, sumasakit na siguro ulo mo, attorney, no? Kasi ang dami nito. Ah, <laughs> T P E, sir, saka A C C E from Thailand. Any update uh, mula po uh, para po dyan, sir? Uh, magagaling po sa inyo.
Sir, mukhang yung ibang hindi pinagbigyan ng port na ma-waive din yung kanilang um, demorahe, yung port charges na malaki. We will do the same thing as what we're going to do in Cargo Plus, no? Uh, yung mga legitimate balikbayan boxes po, i-donate na lang namin sa D M W. Yung mga commercial items, uh, we'll have to check if there are payments of duties and taxes already and if there are other legal remedies, no, na po pwede po natin gawin para ma ibig, may, may deliver pa din sa mga may-ari. Um, But meron din po mga pending containers that are for release na.
Opo.
And uh, we'll provide you with uh, the list after this interview siguro, sir, no? We'll ask ano, by tomorrow kagad para ma-post niyo po uh, kung ano yung mga container numbers na yon, uh, uh, ano yung mga B L numbers that covering them na release na po or ready na for release ng uh, ng T P E at nung iba pang uh, deconsolidator po, no, uh, na in-engage ng mga kumpanya din sa Thailand.